Hi everyone! Good morning! Ayan, umulan po kanina. Buti po dito sa amin hindi siya masyadong baha. Sa ibang part po ng UAE bumaha like Sharjah sa nakita ko pong live video ni Gondolen Malate Isiha. Ayan. May iba pong part na medyo rin. Ayan, katulad po dyan, oh, kita nyo. Medyo slow yung flow ng traffic. Kasi nga po madalas madulas yung daan. So, eto rin pong part na to, ayan, kita nyo, oh, matubig din ng konti. So, at least kahit papaano malamig po yung simoy ng hangin kasi nga po kauulan lang. Ayan, still makulimlim pa po. Hindi po natin sure kung whole day ba itong pag-ulan na to kasi may ambon pa rin po hanggang ngayon. So, good morning everyone. Happy Friday!